Pang ano lang tayo, merry-go-round.
Ano yan na po? Go, go, go ulit pala pala tayo. Pala pala.
Saan kayo nakatingin?
Saan kayo dyan?
O, isa pa.
<laughs> Merry-go-round.
Sabi mo kasi kung saan bilog.
Ang bilog.
One, two, three.
Sa gitna.
Sabi mo, ilang beses.
One, two, three.
Ang dami pala, no?
Isa pa.
Oh, ang dami palang rides.
Ano yung dalawa?
Sa iba po yun. Sa dito sa two point five. Ito yung sa one point five.
May ganun pala.
Kaya tatlo.
Eh, wala kami niyan eh.
Mayo na! Ako naman!
Puro lang kasi yung cellphone namin.
Sino ba?
Ang dami palang rides.
Isa, dalawa, apat, lima,
Nilalakad ko si Daisy dito eh.
Dito?
anim,
Oo.
Pero open naman ito.
walo, siyam, siyam,
Hindi, kapag ano lang, gabi lang kami dati nung hindi pa ano yan.
Wait lang, wait lang. Dahil maganda ako.
Hmm. Nung inaayos pa lang nila?
Ang dami na niyan.
Hmm, may nakalagay na mga ano, pero
Ano to, magjowa? Bago pa lang?
Nakababa, dahil may ganun oh.
hindi nila open nun.
Dapat doon sila tumabi doon sa dalawa.
Oo. Ba't kasi tayo doon pinasakay? Di sana nagsusolo rin sana sila.
Oo nga, masaya siguro sila. Yung dalawa kanina, oh, parang
Hindi naman sila nagreklamo kanina kasi.
May isa pa, nakikita yung bag. Ano naman, kunik? <laughs> Pero nakasakay ka sa ano? Ganun pa rin kahit ano.
Ang init. May aircon ba to? Tumawag ka ngayaw, aircon please. <laughs> Tapos sabihin, twenty lang yung binayad nyo, naghahanap ng aircon.
Demanding.